Good morning, good morning, mga ka-journey. Happy Father's Day sa tanan nato mga papa diha, no? Sa tanang mga mama nga nagpakapapa, happy happy Father's Day. Yes, today is Father's Day. So, di ata karon diri sa balay sa akong pagumangkon kay magsugba-sugba daw mi, magsugba-sugba. <laughs> So, naka magsugba daw mi og mga seafoods. <laughs> So, ana, mga seafoods, ana lang kasimple mga seafoods. So, ang mga naay problema sa mga tuhod diha, sa mga may arthritis, hala, pasensya na mo kay di mo pwede mo kaon na ni. Kay kung mukaon mo na magantos gid mo. <laughs> So again, happy Father's Day. O mao ni seafood, so panga. <laughs> Ang ato mga kusinera, kumusta, kumusta?
Pwede ko pwede.
<laughs> Unsa na day pasayan day?
Asa na ba?
Yes, pasayan.
Kani. O di, are la plastic eh.
Yan apoy seaweeds. Tapos, naa na tay. Asa naman to kung ang tinula diri? Ah, oh, nanatay.
Ay, ay, ubos kay na siya mabulingan.
Naa diha ang tinula. Kung magpakabusog ta karon ha. Magpakabusog ka. Di pa di ay oh, magkilaw pag di ay. So ang mga boysita, mo na porma sa mga boysita o sige lang tanaw TV. Wala lang akong apo, nakatulog na. Ana, Ate KM, tabiyog-tabiyugan na din. Naday tay cake diri oh. Purple. Yes, yummy kay siya, yummy. Ay, sus, eh, buyag-buyag man niya among baby, among palangging. Buyag-buyag man niya, oy. Ay, nakurata na po. Huwag na panibalik na. Wala. Tulog na po. Yay! Nakamata na among baby. Oh, nakamata na among baby Jan Jan. Oy. Nakamata na among baby Jan Jan. Yung wala pa kaluto. Hmm? Hungry na. Hungry na among baby Jan Jan. Hungry na.
Ano na siya? Alishan. Alishan ba?
Asa na
Palit gigs buka.
Okay, gi. Pagpalit dito ka. Kayo sa atin. Ay, shush, shush. Ay, sus, sus, sus. Among Among, among bulangging.
Ibalik na na.
Ay, ding, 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 ding. Ding, ding, ding. Nanggigil na ko nimo. Nanggigil na ko. Kapanggigil man yun. Lolo, kinsa na kita ka? Nag-watch ka? Kinsa na, kinsa na, kinsa na, kinsa na. Ay, sus! Kinsa na? Kinsa mo no, eh. Agay! <laughs> Da. Makagigil man, oy.
No matter what the world says, you are the light of my life. You are the reason I survive. You are the one who makes me smile. You are the only one I desire. I love you forever. You're my everything. I love you forever. You're the song I sing. I love you forever. You're the air I
Oy, kumusta naman ang imong gisugba diha dong? <laughs> Wanted niya mong dudong tidtid oh, wanted wa pa ni uyab. <laughs> Ah, wala wana wana nilayas na, nilayas na. Kanong ginisiring ro nimo sinugba ba? <laughs> Ay, kalami ani panga oy. Dagko kayo ang panga ay nga napalit. Pila ka ni ka kilo? Basta mo ni among lunch tapos pasayan, nay lami jud kaayo tapay tinulang isda. Agoy, kalami. Hilason man ni among bata. Uy, nagtanaw-tanaw man ni Gigi. Uy. Sis, sis.
Pwede na ako ni
Sis. Ay, na, kay maniod to. Sige ka og tamis. Ay, sis. Ay, sis. Ay, sis.
Ikaw na ka, Chanel.
Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Bata, uy. Kalami man pa ako na ning bata, uy. Ay, ang dagway sa lula, bi. Ang dagway.
Gahi ah.
<laughs> Oh, diana, diara, diara, diara. Luto na atong pasayan. Unsa gini day?
Seaweeds. Dinosaur.
Seaweeds, ang kinilaw, napay langaw. Naluto na atong tuna. Natong pipino. Ang dinosaur, wa pa naluto.
Magkuha plato be.
Ang ikog lang eh.
Ang ikog sa dinosaur, dana, dara-dara ang ikog sa dinosaur. <laughs> Ang lawas to gitak ang pa. <laughs> Bitaw oy, tinglangaw lagi karon na. May kandila day. Day kandila day bi. Para mulayas ning mga langaw dire. Tinglangaw na jud panahon na sayang kayo makishare gid ang mga langaw na mo eh. Ta, siya, mabutang ta kog dahon kay gusto ko budol fight kini kong isa di sa musugot. Kay paora ko nung kauna. Nahala.
You are the light in my darkest night. Your love shines like a beacon so bright.
Ay sus, nagmata na ang baby. Alalalala. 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 Hmm? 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 Nagmata na ikaw? Nagmata na ikaw? Ah, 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 ah. Ay sus, ay sus, ay. Nagmata na ikaw? Nagmata na? Ah? Ay, ni, ni, ni. Ay, ni, ni, ni. Oh, wow.
Your eyes, I find my
Mana nagkaon si Lola. Nagbantay na ni baby. Nagbantay na sa baby. Karon mukaon na pod si Papa si Mama, no? No? Ah! Ay, sus, ay. Ay, sus. Dili mag-cry-cry, ha? Dili mag-cry-cry ikaw, ha? Dili mag-cry-cry, ay, ay. Putol-putol, jud taon niyang tulog, oy. Putol-putol jud ang tulog sa bata, no? Saba, no? Dagang bisita sa balay. Saba? Dagang bisita sa balay. Ha? Ay! Uy!
Na, mas big pa si kuan nimo, si Johnny mo.
Di man, kita pa niya akong feet.
<laughs> Ay. Hello. Ay, chikuchi. Oh, kuchi kuchi. Ayaw pag sa face nak ha.
Nan niya na ko na.
Sa feet lang nak ha.
Okay, ipakan ko ni Jano Gandia Kaon.
Nge. Ina si John nga dili man ni food ang imuhang hands, John.
You are the light in my darkest night. Your love shines like a beacon so bright. Through the storms and the trials we face, in your arms I find my safe place. Always love you, forever hold you tight. Together we'll conquer any fight. In your embrace I